makauli okay. ko, oh, makadala na ko oh, kabit-bit na kong bugas niya. Ako na ko pasalamat na makakaon na akong mama, aning dana ng nga bugas. Maray ko anak ko, sahay, pang utangon tas mo, kung mga gunahan, kag-iya sa kung gigunahan. Utangon pa? ang imo pagguna? Um, sagot na lang kay Zaon man, kaning among kawad on. Wala man dyan. Salamat kaayo sir. Say, sa imo halabi na sa Ginoo sir da ko salamat maka na ka makapalit na ko ani sud so, ang atidugon sir Iba, oh. para ko na ko sa kumama, kahigot nagsabaw kana oh. salamat sa Ginoo oh. Ampo lang kano na si Ginoo sa atong kapubriho mm -hmm. na. Pwede mong utana? Kung saan man lugar dire? Las Nieves. Las Nieves? Di saan mo mo Naguna. O, naguna kagikan Gilid sa ha? Ay, napasol ka guna? Kung saan man na, ang dala. O gas? Hindi. Suhol na eh. pag ako. Ay, gisuhol. Pag-una ni mo. Kitsa man eh. Imo ning bata? Oo. Kung saan may panginabuhi ni mo, te. O sa akin, mag-kanang, ay magpasuhol o guna. Mag-una ko. Kung saan akin, huwag magpasuhol o guna? Oo. Kung na ay mangitag Haman na bana po, te. Mag-uwag na man eh. Hindi ko lahat niya Dito Ay, nabuwag mo? Pila yung mga edad no, ka? 43 na. 43 na ka? Ano ang mga sa inyo? Ako, mama. saan ang mga panginabuhay sa mga mama po? Wala, kay naman siya, hindi naman siya makita. Kay Buta na yung mama? Hmm. Ano ang mga panginabuhay mo? Mang, Mangguna? Huwag may magpalaba mo laba ka. Og nay magpalaba mo laba ka. Kanang bugas unsa man nagihatag sa imo? Suhol. Suhol. Ah, mara nay gisuhol sa nag naguna sa imo. mara ara nay gisuhol, langa bugas ra. Niya di ka sinunta May na sa'yo, makaon kaon sa akong mama. May na makaon sa imong mama. Naglubog mm. naman siya og banig. Ah, naglubog na banig. Mm. Nga, ikaw nagbuhi. Ya mm. imong paggina buhi igo mang mangguna? Um, ano pala ba? o mapala ba? Sino oh? Napakoy, estudyante phone <laughs> niya. Imo sinilas ganiyo, umbihas. Asa kamutin na unsa kamote? Adahay, bilanghoy. Asa hay kamuti bilanghoy. Asa hay pud, wa may bugas, matog na lang ni gugtanihapon ay. Matulog na lang pud mo guway pani hapunan ay. Mm -hmm haman oh. yung balay. Pa, dito pas ubos? mo na yung Baklay ka pa doon dito sentro mm, baklay ko pa doon dito sa Pasakyon na lang ka? Mm. Oh. anak, pila ka buok? Kuan, kambal. Ay, kambal, <laughs> Ay, kambal yung Imong anak. Ba, eh. Ay, ba, laki ang isa. aman mm. Haman ka ron okto si mung gagaw ngano man sila may nagpadakto nalipay na lang ko sir ung ay makasuhol sa akong goon ah kay maka ah uh, ku ana ko ung oh, bugas ung ginunahan. Huh? maka uli ko makadala na ko ng kabitlit na ko bugas niya dako lagi ko pasalamat na makakain na akong mama aning dan ko ng bugas lugaw lugaw na lang na mo kay Oh. Isara man kabaso. Isara kabaso sa ay sohol nimo. Mm. Nagikan sentro baklay. Mm. Sino sige ha? Unsa gani pangalan nimo te? Felicidad. Felicidad. Mm. Wa ko nagdaho nga maingani da mo panginabuhi mangguna ra ka. Mm. Kay imong ginikanan butana. Mm. Mo lay inyong gi way lucky sa inyong balay. Wala ako tanan dayho. Ay ikaw tanan liho. Magkabo magunahoy. Oo. Oh, oh. <laughs> maglaba, magdung ah, manghindol sa balay. Hindi mo pag estudyante sa sa barangay, katipunan. Dito sintro? Mm. Layo kayo? Oo, oh, layo. Kung sa masakay ra? Sakay, makasakay. Sakay di, baktas. Baktay ra? Mm. Sige ha, kadali ha. Sige lang, ampu arata sa atong kapubri honti ha. Nga mm. nang muro man kang magkurug-kurug. Ha? Wala, Mag, magkurug lang yung lawas no? Masig. Mas pasma, pasma ka ka kanang... Paningkamot. <laughs> sa pagpaningkamot ni mo. O, oh, tagahan, tagad kwarta. Ah, salamat sa ginoo ha. Palit ka bugas. Kana, ipalit niyo mo na bugas niya kan ni. Ipalit ka mga sabon-sabon ha. Ang pura ka sa ginoo ha. Salamat ka ayos sir. Sa imo ha, labi na sa ginoo sir. Das salamat maka. Kala uh, ka, makapalit na kung anig sud ang ating ubon sir. Ipakakuan ako sa kumama mama. Kahigot magsabaw. Ika Salamat sa ginoo Ang Ampo lang um, sa nunay sa si ginoo sa atong kapubriho na. Kung sa may mong giampo sa ginoo nga kanang mahatag na ko sa imo. Labot sa panahon ha. Ika na. Iampo may hindi mo ha. Tagaan mo namin tika basko sa mong lawas. Oh. Sampayan pa sa taas nga kinabuhi. Nga baka mag magkita pa ta sa sunod mga katuigan. Oo, oh, ana ha. Oh. Salamat sa Ginoo jud. Ana lang iampo ra ang iyong kapobrehon ha. Ginoo na, eh, bala sa iyong kapobrehon ti ha. Oh. ginikanan dito sa may kaon ni Apermente. Kanang lugaw. Lugaw ra? Dako gyud pa salamat. Sa Salam naghatag na ng oh. kwarta sa amo ha. Ah. Salamat sa oh. Ginoo uh ti ha. Sige lang iampo ra nimo imong ha. Uh Magkurog man ka. Ha? <laughs> Pasmado. <laughs> Pasmado ka. Kada inga na. Kung mm. kaya'y magpaguna. Mm. Oh, maray ko anak ko. Sahay, pang-utangon tas mo. Kung mga gunahan, tag-iya sa kung gigunahan. Utangon pa. Mm. Ang imong paguna. Mm. Pero mo, sugot na po ka? Sugot, sugot na lang kay Zaon man, kanyang among kawad on. Wala man diyon. oh